Patay ang isang binata sa Iloilo matapos saksakin ng kanyang kaibigan sa Iloilo. Ang dahilan, kursunada ng suspect ang nobya ng biktima. Nasa frontline na balitang yan si Mobile Journal Kyla Macantan.
Isang saksak sa tagiliran ang ikinasawi ng menor de edad na lalaki sa Iloilo. Ang salarin, kaibigan niyang kursunada umano ang kanyang nobya. Mag-aalas 12 ng hating gabi nitong Miyerkules nang magtungo sa Leganes Municipal Police Station ang isang grupo ng kabataan sakay ng tricycle. Akay-akay nilang 17 anyos na si Elias Yanyan na duguan at may saksak sa kaliwang bahagi ng kanyang tagiliran.
Siguro po sa taranta po nung tricycle driver, hindi po sa ospital dinala, sa police station po. Kaya tsaka pa po kami nagtawag ng ambulansya. Dating talaga sa ospital, na-declare na po siyang dead on arrival.
Ayon sa mga kaibigan ng biktima, nagiinuman sila sa isang tindahan sa barangay Poblacion bago ang insidente. Nagkainitan umano ang biktima at ang 23 anyos silang barkada na si Elias Lem dahil tila kursunada niya ang nobya ng biktima na kasama rin nila noon. Hanggang sa bigla na lang maglabas ng patalim si Lem, sabay unday kay Yanyan.
Dulot po ito ng mga hindi pagkakaunawaan, possibly na selos din po. Yun po yung tinitignan natin na motibo.
Ilang oras matapos ang insidente, naaresto ang sospek sa ikinasang hot pursuit operation. Nasa kustodiya na siya ngayon ng Leganes Police at nahaharap sa kasong murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.